Hello ka-backyard. So gagawin natin ngayon, mag-replace tayo ng U V plastic kasi nasira po sa hangin. So nakita yung previous video po, yung napakanipis po nung nabili namin, no? So ito po yung naging resulta. Wasak na wasak. So magre-replace po tayo, may nabili po kami na two hundred micron. So tingnan natin yung kapal niya at lalagay natin dito para mas matibay.
Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming.
So, wala na ang ceiling. <laughs> Wala na yung atop ka backyard. Ah. Nan. Napunit na punit. Kita na yung sky. So kawawa ang ating lettuce pag walang ganyan. Maliban sa ulan, sobrang init din. So yan po ka backyard, oh. Ganito kanipis. Yan, sirang-sira. This is one fifty micron six mil. So pag kayong bibili nito, ito yung para pala sa baba, yung sa floor lang, ground na nilalagay nila. So wag na kayong bumili nito po. Ito po yung nabili natin ka-backyard na bago. So mas makapal po ito. Lagay ko po sa description po ang store kung saan ko ito nabili. Mas makapal na po ito, two hundred micron. So ito gamitin natin. Uh, recommended ito na talaga dapat gamitin. Medyo mas may kamahalan. Mga seven by five meters itong sa akin. Sa mga three thousand plus po ito kasali ang shipping. So compare dun sa isa, itong sa isa oh, parang cellophane. Uh, kita yung tunog niya oh. Napakanipis.
So ito ka backyard, nasa pangalawang time na po kami dito, no, sa paglagay ng greenhouse, ay, ng U V plastic. Pero medyo nahirapan kami dito kasi mabigat pala itong two hundred micron kasi makapal. Compared nung dati, yung nasira, madali lang kasi magaan at manipis kasi yon. Madali ding masira. Kaya ginawa namin dyan ng kasama ko ay inakyat na namin. <laughs> Inakyat na namin yung greenhouse para hilain po yung, um, U V plastic. So medyo natagalan kami dyan. At talagang naabutan pa kami ng ulan, no? Mabuti na lang at nalagay na namin yung ano, U V plastic at nalock na namin sa bawat dulo. Tsaka pa bumuhos yung malakas na ulan. So ganyan lang din ang paraan ka backyard na pwede nyong gawin, pwede nyong gayahin, uh, para ma-, makalagay ng U V plastic, no?
Medyo mataas kasi yan sa akin, nasa mga eleven feet kasi yan or eleven to twelve feet. Dahil napakainit po dito sa amin. So yan po yung advisable na height po ng greenhouse. Kung nasa lowland, talagang yung mainit yung lugar nyo, nasa twelve feet para yung hangin. Uh, dyan sa baba yung hangin, labas-pasok lang din ano, para hindi po maapektuhan yung ating mga lettuce. So for seven days ka backyard, simula yung nasira yung aming ano, yung aming U V plastic na binili dahil sa sobrang lakas ng hangin dahil sa bagyo. For seven days nanalangin kami kay Lord na sana hindi uulan hanggat hindi namin ma, ma, hanggat hindi kami makabili at hindi po ma, malagay yung bagong U V plastic. At napakabuti po ng Panginoon ka-backyard dahil sinagot niya po ang aming panalangin. Dahil kapag lumakas yung ulan within that seven days, sirang-sira po yung lettuce na pang December po. So yan po ay pang December namin na lettuce at ubos po yan, no? Naubos po yan sa noong twenty twenty-four December.
At pagkatapos po ay nilak na po namin gamit itong wiggle wire po.
Ito yung tinatawag na wiggle wire ka backyard.
So yan po yung ginagawa na po ni Brother Tata. So yan po ang C-channel. Instead C-channel po ang binili namin. Ang binili ko po ay metal paring na one half by two inches. Kasi mas mura po yan. Pila gani palit sa sinaboard? ninety-five?
Barata ya?
No, na nasa ninety-five pesos. So yan po. Yan po ang paglagay niya ka backyard. Oh.
So yan po ka backyard ang dapat gawin. Yung kanina pinakita ko yung example paano ilagay yung wiggle wire para sa closer look. Pero ang dapat nyong gawin ay dalawa dapat kayo ka backyard. May isa tagahila. So naggamit po ako ng P V C hose. At yung kasama ko, siya yung naglagay ng wiggle wire. So yan po ang ginamit po namin na paraan. So naglagay lang kami ng bangko, upuan, para po uh, maabot namin yung uh, yung channel po namin, si channel. So mas nahirapan din kami sa kabila ka-backyard kasi medyo masikip. So napaka ano po, effective po ang ganyang paraan pala ka-backyard kahit kawayan yung greenhouse nyo. So you can follow that too po. Yan, mas mahirap lang talaga siya pag ikaw lang nag-iisa. So dalawa talaga dapat para banat na banat po yung ating P V C. That's it po, no?
Ayan ang dati ka-backyard. Inulan naman kami. <laughs> Inulan na naman kami. Mabutit nakalagay kami doon sa taas pero kulang pa yan ng clip, no? Balikan na namin bukas ito ka-backyard.
Ano? Yan. Kawawa. Buti na lang.
So binalikan po namin <laughs> ka backyard pagkabukas. Grabe, grabe lakas ng ulan. Mabutit na lagay na namin yung U V plastic. Kaya kung wala, nako po, sirang-sira yung ating mga lettuce pang December. So ginawa namin, naglagay na din kami ng clip dyan sa dulo po. So dulo to dulo, nagsilak kami channel using the uh, metal paring po, no? So na-explain ko na po yan. So sa dulo to dulo, ang nilagay namin sa kabila is yung P V C plastic, P V C pipe, no? Gikat lang namin at yun yung ginawa naming clip. So yan yung ginawa ng aking kasama. Clip lang namin yan, no? Ang bawat dulo. So makita nyo yan, yan yung itsura niya sa loob. Meron siyang, uh, may mga hindi masyadong straight pero nakita namin na hindi man din kaka-apekto, no?
Ay mga kabackyard. Lagay tayo ng ano
Oh,
So
kabackyard.
kang A, oh.
yan po, pwede nyong gayahin ka backyard kung nagsisimula pa kayo.
Pinakalas niyo.
La?
Yung kang A.
Ang last?
Um, ang gasto po namin dyan sa U V plastic, seven by
Oh.
Kabackyard, nagkanga po kabackyard.
five meters is three thousand plus.
Sixteen kabackyard.
Kasali na yung shipping. Yan sa aking greenhouse, mga isang libo na sa pesos sa kawayan po. Kasi nag-order kami ng one thousand, ay one, one, ten pieces. Tag one hundred po yung per piece. So one thousand, four thousand, mga nasa more than five K kasama yung net nyo po sa green, para sa greenhouse. So medyo malaki-laki yan konti. Pero pwede kayo mag-start ng mas maliit po, no, kung gusto nyo magsimula. Yan po yung itsura niya ka backyard. So aming ni gamitan din ng uh, ilak namin yung bawat dulo kasi sa para prevention sa malakas na hangin po. And then so far so good at safe na po ang ating mga lettuce. Ready na tayo for twenty twenty-five ka backyard. And I hope you find it uh, blessing po or nakatulong itong video sa inyo. See you and God bless.